Ayan mga kabayan, welcome po dito sa Baseco Beach. Ayan, no. Oh guys, nasa ano tayo ngayon, no? Baseco Beach at uh, makikita natin, no? At talagang uh, malinis po yung kapaligiran natin dito. At uh, sa wakas, no, ito nakita na natin <laughs> yung uh, karagatan at naapakan na rin natin. So, uh, second time ko po na pumunta dito sa Baseco Beach. Ayan, makikita <laughs> natin high tide yung tubig dito ngayon. Pero bibigyan ko kayo ng update dito dahil uh, isa po, isa lamang po ito sa beach na meron tayo dito ngayon sa lungsod ng Maynila, ano? Ayan, napakaganda po. Ayan, makikita po natin dito na medyo high tide po mga kababayan, no? Ayan, napakalawak po na ito. Ah, sarado nga lamang po ito ngayon sa publiko, no? Dahil uh, E C Q pa lamang po tayo ngayon mga kabayan. Ayan, at talagang napakaganda po ng uh, nangyayari ngayon dito sa Baseco. So, no? Thank you so much po sa D N R natin, no? Sa lungsod ng Maynila and syempre sa ating presidente, no? Dahil uh, naging ganito na yung Baseco Beach ngayon mga kababayan. Biruin nyo naman po, no? Dating dugyot po itong lugar na to mga kababayan, tambak po ng basura, at uh, ngayon ito na, no? Buhangin na. Ayan, no? Talagang uh, ito dito pa sa gilid na itong uh, dalampasigan. So may makikita tayong mga basura ngayon, no? Kasi high tide po. Pero makikita nyo po yung kulay ng tubig, talagang uh, malinaw po mga kabayan. Ayan.
Kamusta na, Itay? Nakakatulog ka pa ba sa kabila ng patong-patong na problema ng bansa? Alam ko na labis na ang iyong pag-aalala dahil bawat taon parang palala ng palala. Ang masakit nito ay may mga taong mapagangad na sinasabing nasaan ka nung merong kalamidad. Sa gitna ng pagsubok na sinalo ng karamihan na natili pa rin silang uwaw sa kapangyarihan, at ikaw napilit nila sa aming sinisiraan ay tahimik na gumagalaw at pinatutunayan kahit di man sa publiko ang iyong galaw. Ang resulta ng lahat ng yon ay aming natanaw. Alam kong gabi-gabi ay iyong pinagdarasal na ang Pilipinas ay makabalik na sa normal. Ikaw ay binigay ng Diyos sa aming lupang sinilangan upang ang napabayaan ay muling maalagaan. Kamusta ka, Itay? Alam kong pagod ka na sa dami ng mga problema ng ating bansa. Ang pagod nakikita ko sa iyong mga mata. Lahat kami nagdadasal na sana gabayan ka niya. Taos pusong pasasalamat sa serbisyo mo. Ramdam na ramdam ko ang pagka-Pilipino ko. Siraan ka man ng pilit sa aming paningin, yung mga kabutihan mo, yun ang aming tatanawin. Sa balita man pagmukhain kanilang masama, dahil sa pagbigkas mo ng maduduming salita, mas nanaisin namin ang iyong pagiging totoo kesa sa mga disente na magnakaw ang gusto. Aming itay, Alam namin na ikay hindi perpekto. Alam namin may pagkakamali ka bilang tao. Yung gawin mo ang mali para ipaglaban ng tama, yung pagiging masama upang protektahan ng kapwa. Dahil sa bansa na to madami yung mga sakim. Kailangan namin ng yung tapang, talino at yung galing. Pasensya na sa mga kababayan ko na nagpabulag sa mga maling balita na laging sumasambulat ng dahil sa demokrasya na wala ang disiplina. Demokrasya na ilang dekada sa atin na sumira. Tatay Digong, ikaw lang ang aming huling baraha. Buo ang aming tiwala, ikaw na ang bahala. Kamusta ka, itay? Alam kong pagod ka na sa dami ng mga problema ng ating bansa. Ang pagod nakikita ko sa iyong mga mata. Lahat kami nagdadasal na sana gabayan ka niya. Taos pusong pasasalamat sa serbisyo mo. Ramdam na ramdam ko ang pagka-Pilipino ko. Siraan ka man ng pilit sa aming paningin, yung mga kabutihan mo, yun ang aming tatanawin. Alam naming maraming problema ang iyong kaengkwentro, dahil kalaban mo rin mismo ay iyong gobyerno. Panay batuan at palitan ng kasiraan para sa kapangyarihan kanilang inaasam. Nakakalungkot lang tignan kanilang pagbabangayan habang naghihintay ng tulong ang buong sambayanan. Puro puna, puro sisi at kontrakan ng proyekto na ang makikinabang din ay mga Pilipino. Habang ikaw ginagawa lahat ng paraan upang mas mapaganda ang buhay ng mamamayan. Bilib ako sa sinabi mo na di ko malilimutan tungkol sa mga bagay na ambag mo sa ating bayan na ni minsan ay hindi mo sa iyo ipinangalan, dahil perang ginamit mo'y galing sa taong bayan. At kung makikita man namin buong pangalan mo, yun ay sa lapida mo kapag nawala ka sa mundo. Kamusta ka, itay? Alam kong pagod ka na sa dami ng mga problema ng ating bansa. Ang pagod nakikita ko sa iyong mga mata. Lahat kami nagdadasal na sana gabayan ka niya. Taos pusong pasasalamat sa serbisyo mo. Ramdam na ramdam ko ang pagka-Pilipino ko. Siraan ka man ng pilit sa aming paningin, yung mga kabutihan mo, yun ang aming tatanawin. Kamusta ka, itay? Alam kong pagod ka na sa dami ng mga problema ng ating bansa. Ang pagod nakikita ko sa iyong mga mata. Lahat kami nagdadasal na sana gabayan ka niya. Taos pusong pasasalamat sa serbisyo mo. Ramdam na ramdam ko ang pagka-Pilipino ko. Siraan ka man ng pilit sa aming paningin, yung mga kabutihan mo, yun ang aming tatanawin.